May nakikisali naman dito. Ano bang gusto mo?
Tadan! Happy New Year, sir!
I love you! Sabi ko, I love you! 11:59! Magka-countdown tayo ngayon ng Happy New Year! Ayan o, 11:59 na!
Uy!
Malapit na!
Sir, sali.
May nakikisali naman dito. Ano bang gusto mo? Mag-11...
Happy New Year, sir!
Di mo ako... Sige, New Year naman eh. Ah, buksan mo naman para sa akin. Wow!
<laughs>
T-shirt! Okay, wala ka bang masamang binabalak sa akin ngayon? Mag-New Year na!
Wala!
Oh.
Ay, bagay sa'yo to ngayon.
Ano bagay? Susuot ko ngayon?
Color of the day ngayon.
Color of the day. May gawa-gawa mo na naman. Ano yung suot ko?
Dali na, bagay sa'yo.
Hindi ko na pa rin yung damit ko ha.
Sabi mo ano?
Oh, sige na. Tingnan natin. Wow! Oh. Ganda! Ganda!
Tadan! Happy New Year, sir!
May pa ganun pa! Happy, Happy New Year! It's 12 a.m. na! Happy, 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 happy New Year! Ba't may pa ganito, ganito ka naman?
Bakit, boss?
Oh.
Tulong.
Katulong. Oh, eh ba't may pa ganito? Baka mapagkamala naman tayo magjowa nito. Ano?
Tara! Labas tayo!
Anong labas?
Tara!
Ano gagawin natin dyan? Maingay dyan!
O kaya nga maingay, magpaingay din tayo. Tara!
Ano magpaingay din tayo?
Basta!
Ay, ang daming paputok!
Bilisan mo na! Bilisan mo na!
Ang daming paputok! Umuulan na!
Okay lang yan!
Anong gusto mo?
Oh, diba? Uulan ng blessing!
Anong gagawin mo? Umuulan na! Happy, happy, happy New Year! Ano bang gusto?
Happy <laughs> New Year! <laughs> Happy New Year!
I love you! I love you!
Hindi ko marinig!
Sabi ko, I love you! Basaan na! Tara, dito tayo!
Uy! Ano sabi mo?
Sabi ko, I love you! As a friend! Friend! O, di ba at least friend?
I love you too.
As a friend.
As my sir! Katulong mo ako, diba? Bagay sa'yo yung damit. Ang galing!
Eh, hindi, nabasa na ako. Magpapalit na ako ulit. Ngayon lang to kasi New Year.
Mamaya na! Mamaya na!
Ah, sige. Up.
Thank you.
Thank you din. Happy New Year.
Happy New Year.
Peace bomb lang. Happy, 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 happy New Year! I love you all!